Pauwi na ng Pilipinas si Pangulong Bongbong Marcos matapos dumalo sa APEC Summit sa Amerika. Pero bago yan, bumisita sa Hawaii si P B B M na malaking bagay raw sa kanya. Magbabalita si Maricel Halili.
Sa huling araw ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa Honolulu, Hawaii, personal siyang bumisita sa Indo-Pacific Command Headquarters kung saan nakaharap niya ang ilang military officials dito. Kabilang sa kanilang mga tinalakay ang usapin sa seguridad at ng West Philippine Sea. Nag-alay din siya ng wreath sa U S S Arizona sa Pearl Harbor. Ito yung U S battleship na lumubog nung umatake ang mga Hapon sa naval base sa Pearl Harbor, Oahu Island noong nineteen forty-one. Higit one thousand one hundred seventy crewmen ang namatay dahil dito. Dumalo rin ang Pangulo sa isang roundtable meeting sa Daniel Inouye Asia Pacific Center for Security Studies. Dumating si Pangulong Marcos dito sa Honolulu alas siyete ng gabi kahapon, oras dito sa Hawaii. Habang nasa working visit, nagsagawa siya ng isang Zoom meeting kasama ang kanyang disaster response team para pag-usapan ang six point eight magnitude na lindol sa Mindanao.
So as soon as I get back, well, we can sit down and talk about and see what the latest situation is. All right, so you seem to have it in well in hand. Uh, yes, just be vigilant, just keep watching. We must be pay attention to aftershocks because sometimes maraming na, na nagiging casualty sa aftershock. Kasi akala nila tapos na, pinapasok yung mga bahay, pinapasok yung mga building.
Bago ito, humarap sa Filipino community sa Honolulu si P B B M kung saan ilan sa mga dati niyang nakasama ang dumalo, kabilang na ang P S G Command nila noon. Pagbabalik ito ni Marcos Junior sa Hawaii matapos ma-exile ang kanyang buong pamilya mula nineteen eighty-six hanggang nineteen ninety-one. Tiyempo pa ito sa ikapitong anibersaryo ng paglalagak sa mga labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani.
But we landed here with nothing. Even ultimo yung damit namin, silang nagbigay. Silang nagpapakain sa amin. Pati yung mga appliance doon sa Makiki, silang nagdadala. At pagka, pagka kami nalulungkot, sila, ay nagpa, sila ang nagpapasaya sa amin kung hindi sa inyo. Palagay ko, wala na yung pamilyang Marcos.
Nakatakda nang bumalik si P B B M sa Manila ngayong gabi. Ako si Maricel Halili para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.